Oh, si manager. Saka si Ate Ja. Yes, oh. Oh. Day 1 sa Cleats. <laughs> Traffic yarn.
Oh.
Chill ride lang tayo.
Kamusta ate ang ahon?
Ay, gusto. Ay, gusto niyo doon. Parang hindi na ako makakasama bukas ah.
<laughs> Kaya-kaya yan. Palagyan ate.
Ito nga may breakfast ride sila 7 a.m. to 10 a.m. May kasamang gano'n. Ayun o, may kasama.
Kaya yung mura lang.
Aaway yarn.
Kuya, ano to? May kasama ng drinks to? Wala.
Ah, wala po.
Picture lang. <laughs> Akala ko may kasama drinks tsaka helmet.
Logo lang po yan.
For the grabe to si manager, oh.
Ah, logo lang.
Manager, ang lakas mo.
Nachos?
Lakas mo kanina, grabe. Alam mo ano pa lang, sa may
Clubhouse lang.
Ako clubhouse na lang din.
MacArthur, sabi ko, shoot, kargado si manager. Di ako umuuna, sabi ko, puta, mapapayaw kay manager, kakargado
Ano, dalawang clubhouse.
Hindi, gusto ko nga mauna ka para
ako. Lumikod ako sa'yo. Sabi ko, ayoko karga.
Ano sa'yo?
may buntot ako sa'yo.
Okay na po. Okay na po ba?
Aba. May G.
Repeat.
Magapay mata ko dahil sa sipon ko.
Okay. Ano pa rin?
Kaya hindi natuloy dahil kay Shaky lang.
Pero hindi naman masakit.
Palit gulong.
Kala ko ano, gravel.
Kaya arawan sila eh.
Oh, sige. O, lipat tayo sa walang araw. Pwede na tayo lumipat kung gusto niyo.
Doon na lang sa loob.
Oo.
Ang dilim.
Escalator.
Basta.
Pero Mars, makikita mo kasi yung difference.
Kahit na, pang hanggang 2.5 lang ako.
Ito.
Wag, wag. Zion.
Wala na Zion eh.
Budulan ulit.
Bukas susuot ko na to para makita niyo.
So, anong bagong budol, ate? Ay, si Ate Jess, oh. Ate Jess, bagay sa'yo yun.
Alin? Ay, 10,000 wag na lang.
<laughs>
Ano?
Pero ang ganda, no?
Okay. Anong ano natin?
Bukas susuotin ko.
International natin.
Oh, medyo, bago lang. Pero mas...
Ni Baser. Okay na ako eh.
Mukha ng cellphone eh.
Kaso wala ako nun. Maganda daw.
Ano ba kayo sa budulan?
Kaso ano eh.
Ano yung bib na nayari ka nung Sabado?
Wag na.
Yun nga natin, di tsaka luma na yun. Ayun kasi yung kauna-unahang bib ko.
Oh, breakfast reveal.
Alam mo, dapat ang bibili ko, motor, hindi bike.
Hindi.
Pwede ka pa naman bumili, ate.
Delikado yun. Delikado magmotor.
Ah, hindi ka mag-enjoy. Hindi na nga nagagamit yung bike ko.
Saka tingnan mo.
Ah, sa motor.
Hindi, bike. Yung iron. Lumalaban sila sa ano.
Ah, ayun. Nag-swim ka naman eh.
Baka ang mahirap ata swim, ano?
Hindi.
Parang masarap yung Siargao eh, no?
Pinakamasarap sa swim, Mars eh.
Kaya,
Open water.
Dagat.
Ah, okay.
Pero kung pool lang, mamaliin ni Jessa yun.
Kailan yung ano ko, Mike? Bacolod.
hindi, Mars, mas madaling mag-swimming sa dagat
Hindi ko sure eh. October yata 3K
Ang
kumpara mo sa pool.
elevation.
aamate ni ano, nila Maiko, bukid nun
Lulutang ka lang sa dagat.
Eh, paano kung malakas yung
eh.
Ayaw yung bukod ng 3K elevation.
alon?
Yun lang.
Oo.
Tapos may pating, no?
Lutang ka sa pating.
Magre-register sila. Yata.
Sino?
Target nila yun.
Dati nakaka 150, ano kami, laps.
Si Maiko. Bulok-bukid nun.
Audax Bukidnon?
Tapos ano, 25
Oo.
Kailan yan?
meters.
3K elevation natin.
Layo.
Kailan?
October.
Kami nila ta, nila bakla. Bago siya ikasal, yun ang workout namin.
Ang dami na pala ang tao.
Pwede ka pala ate mag-triathlon.
Ayoko.
Ayaw niya ng run.
Basta ayoko pahirapan yung sarili ko, be.
Actually, yung run talaga yung mahirap eh.
Yung ano, run talaga.
Alam mo, pagka yung kagaya mo, yung may daily job ka, mahirap. Sobrang hirap.
Ano, tsaka pupulikatin ta, sakit pulikat.
Hindi tayo makaka-ensayo eh. Lugi tayo eh.
Hindi pabor yung ano sa atin.
Hindi pa ka ba?
Pag mga ganun, mahal
Kaya nga
Babayaran mo.
bayad ate.
tinanong ko kung may
Mahal bayad. Mga ano.
Oo.
cash, kung may price ba na
Saan?
Multi-sport.
cash yan.
Kaya nga, oh.
Tsaka kailangan doon
Wala naman pala,
Depende.
mag-upgrade ka ng ano mo.
no?
Iba.
Ayun pa, mga
Ng relos
Depende sa organizer.
Pero
gamit mo.
mo. Kasi kailangan i-record niya yung...
adik na adik sila.
Passion, ano lang, passionate lang talaga sila.
Hindi, yung iWatch ko pwede.
Sa
Hindi.
Apple Watch.
sponsored.
Hindi siya nagkakapera sila.
Hindi. Walang ano yun ate.
Hindi, may work din siya.
Walang multi-sport. Wala.
Ah, walang multi-sport, pero isa-isa mo siyang pipindutin.
Oo. Pag Garmin, automatic nare-record.
Senior na wala nang ano, talagang pasarap na lang.
Saka, alam mo yun, yung mga iniidolo ko eh.
Sarap. Matagal pa tayo mag-senior eh.
Yung mga matatanda.
Nag-pension na lang naman.
Oo.
Yung ano na, wala nito, ang init nun.
Alam ilang ano yan kilometer?
Ano, 100 lang eh.
Ate, anong advice mo kay Ate Jess?
Eh,
Ano?
Nabudol na naman ng budol.
Hindi ba sabi?
isang bike ba?
Oh, tapos?
Road bike.
Road ba? Hindi, di ba gravel lang gusto?
Oo, okay na to.
Oh.
Pangbalagbagan. Tapos call na, go road
Ate, ito na.
Wala.
bike.
Deserve niya, no?
S-Works or Colnago.
Ay, nakasale yung Colnago.
Nakasiling yan kitang discount.
Engineer, road bike tapos gano'n yung brake.
Ay, oo, to.
Ganyan.
Tapos road bike shoes din, ate. Ate, deserve mo. Ang lakas mo eh.
Lalakas ka. Doon mo mararamdaman lakas mo sa road bike.
1 month pa.
Kasi maiisip mo, puta, ang sarap pala.
1 month.
Diba?
<laughs> Ang budol ng taon. <laughs> Ano yung kasabihan mo, ate? Kay ate, sabi mo sa...
Hindi ka makatulog, bilhin mo na.
Pag nag-open ako ng Facebook, lumalabas puro bike na.
<laughs> Bangungot na yan, ate.
Dati,